Mga kaboxing, welcome sa Double K TV. Dito, hindi ka mahuhuli sa pinakamainit na laban sa mundo ng boxing. At ngayon, isang sagupaan ang tiyak na magpapayanig sa buong mundo. Dalawang undefeated warriors, isang championship belt. Sino ang maghahari? Undefeated Warriors Clash. Ika-24 ng Pebrero taong 2025, Tokyo, Japan. Isang laban na hindi mo dapat palampasin. Dalawang mandirigma na hindi pa natatalo. Dalawang knockout artists na parehong may misyon maging undisputed champion. Junto Nakatani 29-0, 22 KOs ang WBC Bantamweight Champion ng Japan. Walang talo sa 29 na laban. May 22 knockout victories. Isang elite boxer na may bilis, lakas, at depensa na parang pader. Kaya bang pigilan ni Cuellar ang Japanese Knockout King? David Cuellar 28-0, 18 KOs ang Mexican powerhouse. Walang talo sa 28 laban. May 18 knockout sa kanyang pangalan. Isang brawler na handang makipagsabayan sa kahit sino. Tatagal ba siya sa bagsik ni Nakatani? O siya ang tatapos sa reign ng champ? Japan vs. Mexico. Sino ang magwawagi? Dalawang undefeated warriors, iisa lang ang pwedeng matira. Ang WBC Bantamweight title ay nakataya. Isang suntok lang ang posibleng magtapos ng laban. Makikita ba natin ang isang brutal knockout? O tatagal ito ng 12 rounds? Sasaksihan ba natin ang isang bagong kampyon? O ipapakita ni Nakatani na siya pa rin ang hari? Mga boxing fans, sino ang pusta mo? I-comment ang inyong predictions sa baba. I-share ang video na to para malaman ng buong mundo ang laban na to. Subscribe sa Double K TV para sa pinakabagong boxing news at eksklusibong laban. Double K TV para sa tunay na boxing fans.